Okay, so kung hindi nyo pa napanood kung paano nilaglag ni Miss Sass si Taning, pinangalanan ng talaga. <laughs> No? So obvious na kung sino ang mga tinutukoy ni Miss Sass, bulgar na, out in public na ang tinutukoy, ang tinutukoy niya sa kanyang mga pa-blind items na adapt, at, adopted son ni ab, <laughs> adopted son ni Ma'am, nabubulol na yung Prinsipesa. Adopted son ni Ma'am Shikels ay si Taning. O, panoorin niyo yung video na ginawa natin or yung reaction video natin. Talagang pati pangalan ni Taning binulgar na ni Miss Sass, no? Ayan. So, booking nga na talaga ito. Pero syempre, hindi lang po natapos ang booking nga na yan sa, sa kung sino talaga itong tumatraidor kay Miss Sass, nagsisiwalat na kanyang mga baho na kesyo siya ibinayaran ng uh, one hundred thousand monthly, di ba? At kung ano-ano pang binubulgar kay Miss Sass. Pero Diyos ko po, dapat talaga itong, oy Taning, matuto ka kay Miss Sass. Kung, kung ikaw ay nananaraydor, mabubuking at mabubuking ka ni Miss Sass. At siguraduhin mong wala kang baho. Kung ibubulgar mo ang baho ng iba, baka mamaya mas masansang ang amoy mo. Oh. Ay talaga pong threat si Miss Sass sa mag-ina dahil nagsimula yan sa D O T fiasco, di ba? Yung uh, Department of Tourism promotional video na hindi naman pala shinat sa Pilipinas, kundi it was shot somewhere and binili lang online. <laughs> At talaga nga, Miss Sass, salamat ng marami at mag-iingat ka. Mabuti na lang ikaw ay nasa China. So tiningnan ko nga po, bago natin puntahan yung ating uh, topic patungkol sa mga kung sino itong nasa likod ng anonymous page na umaatake ngayon kay Miss Sass. At mukhang sa sinasabi ni Miss Sass ay si Taning Pinoy ang nagpi-feed ng mga panira laban sa kanya. Sinilip ko yung page ni Taning kung meron siyang response kasi pinangalanan na talaga siya ni Miss Sass na Uh, siya yung tumatraidor at, at napakachismoso daw ni Taning, di ba? Siya pala yung tinutukoy ni Miss Sass na nagchuchuchu kay Ma'am Shikels na may sakit si Ma'am Shikels at nakuha sa kung nakuha sa pakikipag tusok-tusok. Pero fill in the blanks naman yon. So, well, tayo naman ay nanghuhula lang at mukhang ang tinutukoy niyang adopted son ay si, well, obviously, si, yung adopted son si Taning. Ay, sino yung adopt, sino yung mother na nag-adopt kay Taning? Diba? So may mga may mga speculations pa nga na si Ma'am Shikels ang nagpapaaral kay Taning dahil nung tinanong siya niyan one time, hindi niya dininay. Sabi niya, ba dapat nga mag-celebrate ang Pilipinas kung pinapag-aral ako ng mag-asawa? Bakit kami mag-celebrate? Milyon-milyon ang ginagastos sa pag-aaral mo dyan sa U K. Eh kung ibinigay na lang yun sa iba pang mas matatalino at matinong estudyante dito sa Pilipinas, di mas marami pang estudyante ang nakinabang sa scholarship na yan. Anyway, sa dami ng pasabog ni Miss Sass at pinangalanan na nga niya si Taning, sinilip ko ang page ni Taning. Tingnan natin kung meron siyang response.
Take note, ang followers ni Taning ay two million followers, di ba? Si Miss Sass wala pa nga yata sa kalahating milyon. So Taning, binubulgar ni Miss Sass ang mga kalokohan mo, pinangalanan ka na nga. Kanina lang, just recently. Oh, tapos wala kang response, mukhang wala eh, silipin natin. Masisira ka sa two million followers mo. Oh. Ayan, thirteen hours ago yung post niya, napaisip daw siya, parang gusto na niya sigurong maging Singapore Police Force. Gusto niya mag-apply na Singapore Police Force. Sa taba mong yan? Nagagwapuhan ka sa mga Singapore Police Force? Gwapo ba yan? Ewan ko, baka nagandahan ka lang doon sa helmet nung nasa dulo. Akala mo siguro puwet yun ng lalaki. <laughs> Helmet lang yata yung nakasabit sa gilid. <laughs> Oh, ano pa mga post mo? Andy Bautista. Ayan, umiimik-imik kunwari si Taning para kunwari neutral. Oh, Papshi, oh, ang alaga mo umiimik patungkol kay Andy Bautista na, di ba, involved sa kalokohan sa dayaan. Oh, ano, Papshi, pagkakataon mo na. Imik ka na rin, Papshi. Di ba, sabi mo, dinaya ka ng twenty sixteen ni Lugaw? O si Andy, Andy Bautista ang may pakana ng mga alig-, yung ina, alleged dayaan na yan na. Tumanggap daw yan ng napakaraming pera para lang iba ang maging resulta sa elections. Or maybe inaalok na rin talaga nila. O kung gusto mong ikaw ang lumabas sa botohan, ay magbayad ka ng ganito, ganyan. Ganun yung allegation kay Andy Bautista. At ang daming testigo, ang daming evidence na nilabas ng asawa ni Andy Bautista, di ba? Mga pera, sobre, cheque, at kung ano-ano pa, may latigo pa nga, di ba? O, Papshi, pagkakataon mo na. Napatunayan sa taong bayan na dinaya ka noong twenty sixteen. Imik na, Papshi. Ayan na, oh, U S nga, U S na nga ang nag, magsasampa na ang pag-uusapan natin sa mga susunod na vlog natin. Nakalimutan mag-impake ng tabo. Ay, baka naman mabibili naman ang, uh, ano bang tabo? Dipper, right? Nabibili naman ang dipper sa U K, ah. Oh, di ba wala siyang ano, wala siyang hanash patungkol kay sa mga pasabog ni Miss Sass, nagbubungol-bungol. My God, Taning, sinisira na ang pangalan mo at kaladkad na ang pangalan ni Ma'am Shikels. Dahil ina-inahan mo yan. Tapos, wala kang, wala kang sinasabi, kaibigan mo, ito. Maraming, ayan nga po sinasabi, ang pinakamapanganib na kalaban ng isang tao ay ang kanyang kaibigang pinakamalapit. Dahil alam niyan ang baho mo. Alam ang lihim mo. Araw-araw mo, kung araw-araw mo nakakasama, pati facial expressions mo, basang-basa na niyan. So napakamapanganib na kaaway ng kaibigan. Kaya Ma'am Shi, hindi lang si Miss Sass ang dapat mag-ingat kay Taning. I mean, hindi lang si Taning ang dapat mag-ingat, pareho lang. Hindi lang dapat si Taning mag-ingat kay Miss Sass dahil alam ni Miss Sass ang mga chinuchuchu laban sa'yo. Ma'am Shi, mag-ingat ka rin. Magiging downfall nyo yung alaga nyo yan. Hindi namin alam kung bakit napapasayaw kayo ni Taning sa inyong palad. Or maybe birds of the same feathers lang talaga? <laughs> Okay.
Hindi lang po si Taning ang inunmask ni Miss Sass or ipinakita ang totoong mukha kung sino ang kanyang pinaparinggan na naninira kay Ma'am Shikels, nahawahan ng sakit, and then uh, may power siya to appoint, hindi naman na-appoint pa rin si Taning. <laughs> No? Pati yung umaatake kay Miss Sass at si, si Taning, isa rin siya sa uh, inaakusahan na sumusulat doon sa anonymous blog. Eto na nga po ang post ni Miss Sass, Bulgara na, laglagan na, booking na indeed. Oh. Teka, palitan muna natin yung picture niya sa ating presentation. Oh, panoorin nyo kung ano yung ibinuking ni Miss Sass patungkol kay Taning, ha? At dawit dyan si Ma'am Shikels. Oh, dito naman tayo sa mga ensaymada trolls. Ayan, may picture na. Oh, ang is at na, na-discuss ko nga rin po ito kagahapon, ang isang anonymous vlog or blog uh, sa Facebook na sumusulat laban kay Miss Sass ay yung politic dot p h. Politic. Hindi yung proper spelling ng politics, kundi may Q U E yung huli. Okay? Politic. Ganon. Parang boutique. Ganyan. Nagsisinosyal na page. Wala namang maipakitang mukha. Eh di trolls. Oh. Ay, ensaymada yung nasa dulong yun, si Kukiroki. O, eto nga po ang post ni Miss Sass. Ayan, si Kalbo. Yan binabanggit ko sa inyo kagabi. Panoorin niyo yung vlog natin kagabi. The team behind the anonymous blog na Politic P H. Ah, siguro pakita ko dito sa inyo ngayon kung ano yung Politic P H na iyon. Dali ah, open ko lang. Pinakita ko na yung kagabi pero since uh, baka may makapanood ng live ng, ng vlog natin ngayon na hindi yun nakita. Ay! May bagong post na naman <laughs> si Miss Sass. Ginaaka! Ginaaka! Ano ba? Ano ba? Ano ba? Teka lang. O sige, sige. Isisingit natin ito. Dali, habang hinahanap ko yung Pol- Politic P H. Naku, si Miss Sass talaga. Oh, talagang ginagambala ang ating ano, ang ating pagkamarites. Ginigising ang ating mar- ang ating marites personalities, if you may. Ah, dali. Ayun, ayun, ayun. Eto po. Kasi sabi ko sa inyo, ang tingin ko talaga dito ay si Kalbo ang behind nitong Politic P H na lumalaki na rin ngayon yung following. Kahapon, nagvo-vlog tayo, three K, three K lang ang followers nito eh. Ngayon, four K na. Oh. So, gumagamit ng picture ni, uh, ni Audrey Hepburn, yung nasa dulo as cover photo. And yung profile photo ay yung nagwa-wine glass, kunwaring social na babae. Diyos ko, kung magsalita naman, parang hindi babae. Parang akla. Kaya sa tingin ko nga po talaga, akla yung nasa likod ng Politic P H. At yun nga rin po yung shinare ni Miss Sass. Ayan. Akla yung kalbo na yun, na-meet namin yan, Attorney Nick. Ito daw yung team. So, hindi lang pala iisang tao. Kukiroki, pinakita na ni Miss Sass ang mukha mo.
Ako naman nagre-react lang, nagbibigay lang ako ng opinion kung mag-a-agree ako kay Miss Sass or hindi. So ako ay, uh, you can consider me as tertiary source, pangatlong source na. Hindi ako ang main source ng intriga laban sa iyo, Cookie Rocky. Umimik ka, Cookie Rocky, ngayon. Sisilipin ko mamaya ang Facebook account mo kung meron ka ng... Kasi si Cookie Rocky po, nung na-meet namin yan ni Attorney Nick, nasabi ko nga eh, si Attorney Nick pa ang nagbayad ng pagkain namin na pagkamahal-mahal, libo rin yun. Ay siya yung nag-invite na makipag-meet, tapos si Attorney Nick yung, yung in-invite ang gumastos. Kapag ikaw nag-aya, ikaw ang gumastos. Lintik. Naalaawa ko Attorney Nick. So, sinisiraan niya si Miss Sass, siya daw yung ghostwriter. So, sabi ko, sabi namin Attorney Nick, what? So, hindi matalino si Miss Sass kasi lahat ng mga magagandang sinusulat noon ni Miss Sass sa kanyang For the Motherland blog, ay si Cookie Rocky pa lang nagsusulat. So, mas matalino siya kay Miss Sass. Ganun ba yon? Pero ito nga po umaatake kay Miss Sass at isa, isa lang yan sa mga binulgar ni Cookie Rocky. Bago pa nag-init ang ulo ni Miss Sass na ghostwriter daw niya. Sabi naman ni Miss Sass, um, pinagsulat din yata niya si Cookie Rocky noon. Kasi syempre may mga expertise din si Cookie Rocky. Eh, eh kailangan din ni Miss Sass yun. Kumbaga, hinire din niya si Cookie Rocky para magsulat sa kanya for the moment. Para ma-boost yung, ma, ma, lalong gumanda yung content ng For the Motherland. Pero hindi naman yung nagtagal, baka nga one month lang eh. Tapos, every time na may mamimit na ibang tao si Cookie Rocky, lagi niyang sinisiraan si Miss Sass. Ay, hindi pa naman niya kaaway si Miss Sass. Na-meet namin yan ni Attorney Nick last, last year? Last year pa. Last year pa namin siya na-meet. twenty twenty-two pa. After manalo ni P B B M. At ang bukang bibig niyan sa amin, Attorney Nick, hindi ako papayag na hindi ako makakapit sa administrasyon ngayon. And he succeeded. He tried to pers uh, he tried to, di ba, persuade the D D, uh, the, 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 the Duterte administration. Dilawan yan. Kaibigan niya ni Jover Laurio, si Cookie Rocky, yung kalbong niyang akla. Tinry niyang uh, i-penetrate ang D D S, ang, ang Duterte administration, di siya nagtagumpay. Si, si Taning, pareho sila Taning noon, hindi rin nag-succeed si Taning, di ba? Pero sinisiraan niya si Taning actually. Ngayon magkaibigan na sila kasi yung Politic P H one time parang nagsulat ng Tagalog at parang yung structure ng ginawang sulat ng, puntahan natin mamaya kung kaya pa ng oras, ay ano, style ni Taning. Yung yung concept po kasi ng Politic P H, yung kanilang pagsusulat, parang ano siya, yung, yung pinaproject niyang personality ay isang babaeng elite na pa-travel-travel and nagre-react siya sa Philippine politics. At uh, B B M supporter, so kapag kami mga bumabatikos kay B B M, nilalait niya dito. So para siyang elite, para siyang cultured, refined, uh, eleganteng babae, di ba? Uh, may pinag-aralan, hindi nagbabalahura ng salita, ganyan. Yun yung pinaproject niya. Ay nga si Mark Lopez, pinag-iinitan niya yan. Binulgar kasi ni Mark Lopez na si Cookie Rocky daw ito. <laughs> Si Politic. Oh.
Politic P H. Ayan, sinishare niya yung mga kunwari ibaho ni Mark Lopez. Ito article laban kay Miss Sass at saka sa mga kakampi ni Miss Sass na katulad namin. Oh, self, uh, sabi niya, uh, so, sobrang papuri daw ni, ah, ito parang si Taning na ito, oh. Kasi itong Politic P H, hindi ito masyado nagtatagalog, ayan, English nga yan. Social, social, diba? Ah, the classic tale of trash transcending its bin, yet the st- stench of basura clings tightly. Pa isa-isang Tagalog words lang yan. And then dito nga po, nagsulat siya ng Tagalog na, I'll write in Taglish for this one dahil medyo nakukupalan ako. My God, isang elite na babae gumagamit ng word na nakukupalan. Kupal is secretion yata yun ng mga lalaki na hindi pa circumcised. Mabantot yon sa ari ng lalaki. At ang isang intelihenteng babae na pinoproject ng politik, magsas- magagamit ng word na yan. Si Taning ang gumagamit ng ganyang words. May nakita pa ako ditong word na si Taning ang malimit gumamit. Ito, yung uh, uh, plethora. Malimit gamitin niya ni ano, ni Taning, plethora. Plethora of Filipinos who have grace, blah, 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 blah. So, parang ibig sabihin, parang ang daming mga Pilipino. Ganun lang yata ibig sabihin ng plethora. Or uh, may variety, parang ganyan. Gamitin niya ni Taning yung word na yan. Oh. Ah, her never ending. Sobrang fascinated talaga ako sa level ng confidence niya pagdating sa pagbubuhat ng sariling bangko. Gawain mo rin naman yan. Feeling ko lang si Taning to. Opinion ko lang naman to. O, akala mo Ivy League. Akala mo nag-aral sa Ivy League school, di ba? Pero parang whisper lang naman sa world of academia yung, uh, I think nilalait nga niya, uh, yung Leiden, yan yung sinasabi ko kanina, yung Leiden University, hindi naman daw kilala. O, hindi daw nila narinig yung Leiden University. Oh, kahit na nakarating na siya ng New Zealand. Hanggat, uh, hanggang sa uh, ipinagbabrag-brag at pinagpe-flex na lang ni Miss Sass yung school na yon. Kaya niya narinig yung Leiden, pero hindi daw niya alam kung anong school yun. Hindi man sikat. Lait-lait match, ganyan-ganyan. So, parang ang sumusulat na sa Politic P H, hindi lang po itong si Kalbo. So, maaaring totoo na may team. May mga babae rin. At ensaymada vlogger yung kalbong yon. At mukhang pati si Taning nagsusulat na rin sa Politic. Eh magkaaway ang si Taning at saka si Kukiroki. Bati na sila ngayon. Ay, birds of the same feather baga. So sabi ni Miss Pebbles, sila lang pala, may dalawa pang member yan, si Onanay. So si Ma'am Shikels ba yung Onanay? What's my name? Onanay. Kasi maliit si Onanay eh. <laughs> At saka si Barney. So feeling ko yung Barney, si Taning yan. O, di ba? Taning, nilalaglag ka, ka na talaga. Etong si Cookie, pero yan, uh, iniiba ko lang yung pro- pro- pronunciation, pero yan po yung pangalan nung kalbong yun.
Itong si Kukiroki hindi gumawa ng sarili niyang eksena para makilala. Daing fantasy ni Akla. Pag binasag mo, ibablock ka naman. Ay, ganun ba? <laughs> Pag binuking daw, ibablock. Akla, tirahin mo yung mga nakaupo sa gobyerno na walang gawa, na may pakinabang ka, nang may pakinabang ka naman sa as, as Filipino, laging ganyan lang eksena mo, yung didikit kung sino nakaupo, sabi ko sa inyo eh. Mga atak, atake mo, dog show or parang, yeah. Tapos dadaanin mo kami sa malalim na English kemerot mo, buti na lang di na nakapin GCash mo sa live. Ah, nagpapa-G, naghingi rin ng GCash. Kala ko ba elite? Si Kukiroki po kasi atenista yan eh. O ba't nanghingi ka ng GCash? Nakapag-abroad ka na rin, sabi mo, nung kausap ka namin Attorney Nick. Ba't nang, ba't nanghingi ka ng pa-GCash? Ano ka? Maralitang katulad ko? <laughs> Baka may generous allowance na galing kay Unanay. Oh, Kukiroki. Nung nagla-live ka daw dati, nakabalandra yung GCash mo. Ngayon, hindi na. Ano, nahiya ka or may generous allowance ka na? Aroy! Teka lang. Oh. Ayan oh, pinapangalanan talaga ni Miss Sass, oh. Thinking Pinoy. Oh, diba? So, another article ng mga paninira ng Thinking Pinoy through Politic P H na page. Take note, hindi lang po si Taning ang binulgar ni Miss Sass, hindi lang po si Kukiroki. As per, uh, sa shinare ni Miss Sass na picture at saka ni Pebbles, meron din daw Alex Catalan. So, ang daming writer ng Politic P H kasi pinapasikat yan ngayon. Pinopromote ng mga Ensaymada vloggers ang page na Politic P H na wala namang mukhang maiharap. One time daw may audio yan, dinilit nila kasi nabuking nahalata na parang boses ni Bukangkang. Si Bukangkang ay empleyado ng Malacanang, mga ate at kuya. Nasa ano yan, Presidential Communications. Oh, kaya tinawag na Bukangkang kasi pa-split-split sa New York, sa, may picture akong bago. Maybe we can talk about Bukangkang sooner. <laughs> Bakit ganyan ang empleyado ng Malacanang, bumubukangkang, haliparot? Oh, pati na si Bukangkang kasama rin daw dyan sa pag... Sino ba may allegations? Si Miss, sino ba na may allegations na kasama si Bukangkang? Sabi ng puting paniki. Sila-sila yan. So, pinababango, pinopromote ng mga Ensaymada vloggers kasi syempre, eh, eh, parang creme de la creme si ano, eh, Politic P H. And kung si Kukiroki yan, yan yan. Kukiroki! I-share mo nga yung pinopost ni Politic P H kung hindi ikaw yan. Sige nga. Oh. Kasi ikaw, ikaw di ba ang parang ano, ikaw ang, uh, kayo ni Barney ngayon ang parang gold standards ng mga vloggers ng palasyo eh. Yung Ensaymada vloggers, hangang-hanga sa inyo. Oh, meron pa. Anyway, sabi lang ni Miss, ni, ni Miss Pebbles dito, sure ako dito, ramdam ko itatakwel kayo ni Unanay. Si Ma'am Shikels yun, di ba? Si Unanay. Maririnig ko na naman yung mga walang silbi, mga basket case! Sino ba yung dating tinawag ni Ma'am Shikels na basket case? Si Attorney Trixie. Nilait ni Ma'am Shikels na si Attorney Trixie ay walang kwenta.
Parang may recording ng boses nun si Miss Maharlika. She's a basket case. Mahilig daw mag-send ng audio clip yan si Ma'am Shikels kung hindi man video, di ba? Siguro tamad siyang mag-type, baka malabo ng mata. sixty plus na si Ma'am Shikels eh. So dinadaan niya sa audio recording or maybe sa video recording. Di ba? Isa sa send niya o kaya sa call. Kasi kung magta-type ka at marami kang gusto sasabi-, sabihin tapos nagkakamali-mali ka pa sa pagta-type eh. Di ba? Hassle. So i-record mo na lang. So, ngayon na nabubuking ni Miss Sass kung sino ang nasa likod ng anonymous, anonymous vlog na nagsusulat laban sa kanya at nagbubulgar ng mga baho na hindi naman dinideny ni Miss Sass, kaya lang malisyoso lang yung pagsusulat laban sa kanya, mukhang masisipa kayo ni Ma'am Shikels. I don't think so, nga lang. Although tama yung point ni Miss Pebbles dito, dito na ano ba yan, para kayong mga walang silbi na bubuking at ano, hindi, hindi nyo kayang i-assas, i-character assassinate si Miss Sass. Ang kailangan kasi ngayon ng palasyo ay kakampi. They need all the help that they can get, right? Kakampi laban sa mga vloggers na nagbubulgar ng kanilang kalokohan. Hindi naman sila binubulgar ng mainstream eh. So either way, Ma'am Shi, kung ako sa'yo, kung mapapanood mo yung mga vlog ko, or kahit ang mga alipores mo, pagsisipain mo ng mga yan, totoo naman talaga mga basket case. Ang daling mabuking ni Miss Sass! Ay, yung political witch boy, inaakusahan nyo si Joe Smith yun eh. Hanggang ngayon, hindi nyo mapatunayan. Nanghuhula lang kayo, tamang hinala. Bakit kaya tamang hinala? Ano kaya ang hinihit-hit nilang alikabok, no? <laughs> I-comment nyo sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.